May isa na akong episodyong itinampok dito sa Ang Tinig ni Padre Pio tungkol sa pinakamasakit na sugat na dinanas ni Padre Pio. Hindi siya kailanman nagsalita sa sino man tungkol sa sugat na ito at hindi na rin niya ito binanggit sa kalaunan. Ibinunyag niya lamang ito sa batang pari na si Padre Wojtyla, ang tatanghaling Papa Pablo Segundo sa hinaharap noong isang libo siyam na raan at apatnapu't walo or nineteen forty-eight na ito ay dumalaw sa kanya at uh, sinabi dito na ang pina-, ito ang pinakamasakit na sugat niya. Marahil ay nais niyang tawagan ang, ang pansin ng batang pari sa matinding sakit na tiyak na naranasan ni Jesus sa pagpapasa ng kanyang krus sa Kalbaryo. Ang balat sa kanyang likod ay bali at balikat ay ginutay-gutay mula sa paghahagupit at ang sakit na dulot ng kahoy na krus ay napakatindi kung kaya't siya ay patuloy na nadapa sa daan. Ito ang dahilan kung bakit humingi ang ng tulong ang mga sundalong Romano sa isang dumadaan. At marahil sa pagsisiwalat kay Wojtyla ng hindi kilalang detalyeng ito ng pasyon ni Jesus, nais ni Padre Pio na imungkahi sa binata na balang araw ay kailangan din niyang pasanin ang isang mabigat na krus sa kanyang katawan na nanghina dahil sa isang pag-atake. Ang tinutukoy dito ay ang tangka sa buhay ng Papa noong isang libo siyam na raan at walumpu't isa kung saan siya ay binaril ni Ala Agka. Panoorin at tutukan ang naging bunga ng pagtatagpong ito ni Padre Pio at ni Padre Karol Wojtyla. Pagbalik niya sa Polonya, hindi nakalimutan ni Wojtyla ang pagtatagpo niya kay Padre Pio. Noong isang libo siyam na raan at animnapu't dalawa nang siya ay isang obispo na, pumunta siya sa Roma upang lumahok sa ikalawang konseho ng Vatikano, ang Vatican Two. Nakatanggap siya ng ilang nakababahalang balita noong naroroon siya. Isa sa kanyang mga kasamahan, si Doctor Wanda Poltawska, isang apatnapu't taong gulang na psychiatrist, ang ina ng apat na anak na babae ay nasa ospital na may tumor. Ang mga doktor ay nawala na ng pag-asa, ngunit nagpasya silang subukan pa rin na gumawa ng isang operasyon. Ang balitang iyon ay nagdulot ng matinding pagkabalisa kay Obispo Wojtyla. Sa pakikipagtulungan ni Doctor Poltawska, siya ay nakabuo ng isang hindi pangkaraniwang apostolado para sa mga pamilya, lalo na para sa mga kabataan. Kaya kailangan niyang tulungan siya ngayon. Bumaling siya sa panalangin para sa supernatural na, na tulong at ang kanyang isip ay tumuon kay Padre Pio.
Ang prayle noon ay nasa gitna ng bagyo na tinatawag na pangalawang pag-uusig o persecution. Noong isang libo siyam na raan at anim na po, kasunod ng mga bagong akusasyon laban kay Padre Pio, si Papa Juan twenty-three o dalawampu't tatlo ay nag-utos ng pagbisitang apostoliko o apostolic visit na lubhang nakababalisa para sa prayle. Napahiya siya sa napakaseryosong mga hinala at insulto kaya siya umiyak. Nagtapos ang pagbisita sa mga bagong pagkukondena at paghihigpit sa pagdidisiplina sa kanyang ministeryo. Walang sino mang alagad ng simbahan ang nagkaroon ng lakas ng loob na sa puntong ito na hamunin ang pagbabawal ng banal na tanggapan or Holy Office sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa relihiyosong stigmatikong ito na paksa ng isang eklesiastikal na proseso. Ngunit si Wojtyła ay may katiyakan na ang taong ito ay isang dakilang santo, kaya't siya ay bumaling sa kanya, humingi ng isang himala. Isinulat niya sa kanya ang isang maikling liham na may petsang ikalabing pito ng Nobyembre isang libo siyam na raan at animnapu't dalawa, November seventeenth, nineteen sixty-two. Sinulat niya ito sa Latin sa pamamagitan ng kanyang kamay mula sa Roma sa opisyal na papel na nagsasaad na ito ay mula sa Diocese ng Krakow sa Polonya. At narito ang uh, nilalaman ng sulat. Kagalang-galang na Padre, hinihiling ko sa iyo na manalangin para sa isang ina ng apat na batang babae na nakatira sa Krakow sa Polonya. Noong huling digmaan siya ay nasa isang kampong piitan sa Alemanya sa loob ng limang taon. Natuklasan niya ngayon na ang kanyang kalusugan ay nasa matinding panganib, maging nasa panganib ng kamatayan dahil sa isang kanser na tumor. Ipanalangin na ang Diyos sa pamamagitan ng mahal na Birhen ay magpakita ng awa sa kanya at sa kanyang pamilya. Ang iyong lingkod kay Kristo, Karol Wojtyła. Nais ni Wojtyła na makarating kaagad sa San Giovanni Rotondo ang uh, sulat. Bumaling siya sa kanyang kaibigan at kaklase na si Andrzej Deskur na isa ring obispo at matagal nang naninirahan sa Roma. Kilala ni Deskur si Angelo Battisti, isang ginoo na nagtatrabaho sa kalihim ng Estado at naging tagapangasiwa din ng Casa Sollievo del Sofferenza, ang ospital na itinatag ni Padre Pio. Tinawagan siya ni Deskur at inatasan siya na agarang paghahatid ng liham kay Padre Pio.
Sinabi ni Battisti sa isang panayam sa autor na si uh, Renzo Allegri pagkaraan ng mga taon na umalis siya kaagad at dumating sa San Giovanni Rotondo ng hating gabi. Natagpuan niya si Padre Pio sa kanyang selda na taimtim na nananalangin, gaya ng uh, dati. Mayroon akong apurahang sulat mula sa Vatikano para sa iyo, sabi niya. Si Padre Pio na di nababagabag ay nagsabi sa kanya, "Buksan mo at basahin mo." Ginawa ni Battisti ang pinapagawa sa kanya. Sa wakas ay nagkaroon ng mahabang katahimikan at pagkatapos ay sinabi ng prayle, "Hindi natin ito matatanggihan." Natulala si Battisti. Ang pahayag na hindi natin ito matatanggihan ay nangangahulugan na ang manunulat ng liham ay isang napakahalagang tao. Sa sulat ay humihingi siya ng milagro. Hindi sinabi ni Padre Pio na siya ay magdarasal o na siya ay maghahangad na kunin ang isang himala mula sa Diyos. Sinabi niya na para sa taong ito na di mahihindian, ang himala ay hindi maipagkakait. Umuwi siya at tinanong ang sarili kung sino ang obispo ng Polonya na sumulat ng liham na ito. Hindi man lang niya narinig ang pangalan nito. Kinakabukasan ay tinanong niya ang kanyang mga kasamahan sa tanggapan ng kalihim ng Estado para sa impormasyon tungkol sa kanya, ngunit walang nakakakilala sa kanya. Makalipas ng labindalawang araw, muling hinilingan si uh, Battisti na magdala ng pangalawang liham kay Padre Pio. Sa liham na ito, pinasasalamatan ni Wojtyła si Padre Pio dahil ang babaeng nakatira sa Krakow, sa Polonya, ang ina ng apat na babae, ay biglang gumaling noong ikadalawamput isa ng Nobyembre bago isagawa ang kanyang operasyon. Salamat sa Diyos at sa iyo, kagalang-galang na Padre, nag-aalay ako ng lubos na pasasalamat sa ngalan ng babaeng ito, ng kanyang asawa at ng lahat ng kanyang pamilya. At doon nagtapos ang liham ni Obispo Wojtyła. Ang imposible ay nangyari, isang kahanga-hangang himala na nagpapatunay kung gaano kadakila ang kabanalan ng praileng ito. Tila sa mga taong iyon ay sumulat pa si Wojtyła ng iba pang mga liham kay Padre Pio upang ipagkatiwala sa kanya ang ilang mga seryosong kaso. Mahihinuha natin na iyon mula sa ikatlong liham na natuklasan ni Ginoong Stefano Campanella sa kurso ng kanyang pananaliksik. Ang isa dito ay ang may petsang uh, ikalabing apat ng Disyembre, isang libo siyam na raan at anim na tatlo at isinulat din ito mula sa Roma. At narito ang uh, nilalaman ng sulat.
Kagalang-galang na Padre, tiyak na maaalala ng iyong kabanalan na ilang beses na akong pinahintulutan sa nakaraan na magrekomenda ng mga kaso na partikular na kapansin-pansin at karapat-dapat ng pansin para sa inyong mga panalangin. Nais kong pasalamatan ka rin ng buong puso sa ngalan ng mga taong ipinagdasal mo para sa isang ginang, isang katolikong doktor na may kanser, at para sa anak ng isang abogado sa Krakow na may malubhang karamdaman mula nang isinilang. Parehong magaling na ang mga taong ito, salamat sa Diyos. Bilang karagdagan, pahintulutan mo ako, kagalang-galang na Padre, na ipagkatiwala sa iyong mga panalangin ang isang ginang na paralisado mula sa diocese na ito. Pahintulutan mo akong irekomenda sa iyo, pati na rin ang napakalaking pastoral na paghihirap na nararanasan ng aking abang gawain sa kasalukuyang sitwasyon. Nais kong samantalahin ang pagkakataong ito upang muling ipahayag ang aking damdamin ng relihiyosong paggalang na siyang nais ko upang pagtibayin ang iyong pagkapari. Tapat sa iyo kay Hesu Kristo, Karol Wojtyła. Bilang sumaryo ng sulat na ito, matutuklasan natin na sinabi ni Wojtyła na nanawagan siya kay Padre Pio ilang beses sa nakaraan. Binanggit niya si Doktor Paul Tauska, pati na ang anak din ng isang abogado, at mula sa kanyang mga salita ay mauunawaan na sila ay nasangkot din sa isang himala. Pagkatapos ay nirekomenda niya sa kanya ang isang paralitikong babae at humingi rin ng panalangin para sa kanyang sarili. Natitiyak ni Karol Wojtyła na si Padre Pio ay isang santo. Sa kadahilanang iyon, kahit pagkamatay ng prayle, ay patuloy siyang nagkaroon ng interes na ipaalam ang kabanalang iyon. At ito ang masasabi nating nasa likod ng pagsisikap ni Wojtyła na siyang Papa Juan Pablo Segundo na noon sa kanyang uh, pagsisikap na isakatuparan ang pagiging deklarado at opisyal na santo ng Simbahang Katoliko, si Padre Pio. At yan po ang istorya sa pagitan ni Padre Wojtyła at ni Padre uh, Pio na nagtapos sa pagdedeklara bilang santo ni Padre uh, Pio sa pontifikado o papado ni Papa Pab- Juan Pablo Segundo.
At uh, sana'y naibigan po ninyo ang ating istorya ngayong araw at kung naibigan po ninyo ay uh, mangyaring mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At nais ko rin pong uh, anyayahan ng mga bagong tagapanood na mag-subscribe na po kayo sa aming channel ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa ibaba at ang kampanilya o ang uh, notification bell sa kanan nito. Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa. At uh, sasamantalahin ko rin po ang pagkakataong ito na anyayahan kayo na maging taga-suporta ng aming channel sa pamamagitan ng paglahok sa grupong Mga Alagad sa Kalinga ni Padre Pio. Ang aming grupo na kung saan ang mga miyembro ay uh, uh, buwanang nagbibigay ng abuloy at mga donasyon. Bilang uh, benepisyo ng paglahok, maaari po kayong uh, makinabang sa buwanan o lingguhang mga pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya. Para sa inyong kaalaman, ang mga misa pong ito ay para sa inyo at sa inyong mga uh, intensyon. Ayon sa turo ni Papa Benito quince at ni San Anselmo, ang mga misa na ipinagdiriwang para sa isang taong nabubuhay pa ay mas uh, makabuluhan kaysa sa mga misa na ipagdiriwang sa taong iyon matapos niyang yumao. Kaya samantalahin po ninyo ang uh, benepisyong espiritual na ito at isang, bilang isang pamumuhunan o isang spiritual uh, investment. Kaya lumahok na po kayo at makinabang sa mga benepisyong ito. Bilang regalo, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o at medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy. Para sa mga detalye ng paglahok, ma- maaari po ninyong bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot p h, w w w dot ang tinig ni padre pio dot p h. At doon po ninyo uh, mapapag-alaman ang mga detalye tungkol sa mga alagad sa kalinga ni Padre Pio at kung paano po magbigay ng donasyon. Sa kasamaang palad lamang po, ang aming online form ay hindi po gumagana, kaya para dito ay mangyaring makipag-ugnayan kayo sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. Ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At doon po niyo ipagbigay alam sa amin ang mga detalye tungkol sa inyong pangalan, sa inyong address, inyong C P number at email.
At hanggang dito na lang po ang ating pagtatanghal. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At uh, maraming maraming salamat po sa mga miyembro ng mga alagad sa Kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Bahala na po sa inyo ang ating Panginoong Diyos na siya na po ang gumanti sa inyong kagandahang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.